May challenge na gaganap. Aakyat daw si Daddy ng mangga.
Asa man na para mara sa nga bunga no?
Ito, unsa may dito
Ah, mamili ra ka ng hinog ra.
Sige daw.
Sabi ng buga ka dyan.
Baka bumigay yung hagdan.
Ah. Kasi pagtuo nimo na ho sa kagatos ka kilo.
Piling abti ka, oy.
Langaw ko diri.
Lolo. Ingon ka kay magprito ka.
Di kay manok man.
Ingon ka kay magprito ka kay gutomon.
Wa man di kabunga ning uban sanga ni ay.
Nong gigutom na mi nong.
Ha?
Gigutom na mi.
Ah, di na ko ay munaog na ko murag di na kaya mo tama. Labot eh. Gagmay ang sanga din ko.
Di uy kadagko na sa
Dapat pala ba pamutdan tayo no? I-prone ba? Kaya di man na makabunga ng sanga.
Pagkadagana ka dyan mo nagreklamo ro.
Ana dyan na siya. Di na lang bitaw makontento og tan-aw. <laughs>
Manaog na ko, murag hadlok man ko nangurog man ng tuhod.
Awa, ay manok.
So ba na, di ka man lang makakuha bisag usa ka buok?
Oo, jud.
You, ha? You challenge me, ha?
Yes. Pamili, ara mo ko katong manok nga isahon ra ka kilo.
Sige. Sige, gajud. <laughs>
Sige ka.
Sige, gyud. Sige.
Pag naog lagi ana, bantay lagi. Maingon gay na igawas daan ang phone.
Murag lahi man nga sanga ang imong gikuan. <laughs>
Matay di dyan, manaog na di na umabot ay.
Murag wa may bunga dihang sanga. <laughs>
Hadlok man.
Ngadto kay Kuya Pira ko.
Na dire hadlok man.
Ay nong dire ka tamak sa sin.
Pwede man siguro manibot na lamang to.
Sa sin ka.
Di, manibot na lang ko. Hello, kadlok ka na ba?
Lola di na ka daw.
At yung pagkuhan dito, Brad, kumpiyansa kay gagmay rin sanga.
Manibot na lang tao kay sibot.
Amin ang sibot ni.
Ha? Sige ka. Naog na diha oy.
Way, manok.
Dahil hinog oh.
Way manok.
Yuki ah, Hoshi. Ay. Mm, may batang sumilip.
Tanaw sa imong daddy ning ka.
Nasaan si Daddy na? Umakyat? <laughs>
Abi bitaw sibot.
Si...
Away manok kay sibuton man.
To, di unsa man na mutungtong ko sa sangabi yung jabi.
<laughs>
Mupalit na lamang ko be.
Nong way sibot.
Na oh.
Wa, gihangiran.
Mawara. Manaog na ko eh bitaw.
Lu- lusad na lang man yun diha.
Palit.
Manaog ko kay murag wa ko'y makuha ni.
Say, palit na lang gyud.
Di na umabot oh, tag-as ka adto dito sa tumoy oh.
Palit na lang gyud.
Ayaw na lang. Kay kahadlokon ba?
Oh, panay kuha si kuya, oh. Pag ikaw, wala, di na ka maong naog.
Na, naglisod na.
Hello, gajud.
Naglisod na.
Kurog ng tuhod, dinig abot tres anos karon.
Murag hadlokon bitaw nagwan na kananad ba?
Pila ka katuig makakatkat.
twenty ka tuig.
Ah, binuang.
Daghan bitaw bunga dagko.
Dito sa bintana, nak. Dito sa bintana.
Labi na diri oh, murag di na umabot.
Yuki!
Ano?
Palit na lang ako sala oray mo.
Why? <laughs> Ano?
Uy.
No, no, no. Nangurog naman ka, oy. Ultimo pag naog.
Wani ko. Dali daghan dag.
Dahil ka na itong dughan.
Di dangog ya.
Ha? Di man. Pero kuan lagi. Di na ko mosakay nga ano, kay murag dako.
Taas kaayo ang ano.
Ay, daghan.
Kumusta ang imong pagkatkat?
Okay na ta ba?
Dumdum bitaw ko kang manong kuan dito, ako'y taga-saka.
Hindi.
Palit na lamang ko.
Okay man.
Palit na lang, ha? Di kaya. Kumusta ang, kumusta ang experience?
Lisod dito sa sanga ni Rap daghan dagko. Masaya, nakakatakot.
Hmm, tawag taon ni ninyong pusa kay kaluoy.
Pwede mo kanong dira ka oh. Ay ngagi ba?
<laughs>
Tapos matug
Ama ka.
Tinan.
Ha?
mahugmak pala niyo.
Pwede bitaw.
Tawag kay kaluoy.
Ah, taga jud mahugma.
Naman na. Kuha kag mangga?
Tara, oh, namitay-bitay lang mangga. Di ba?
Naubos na nako ang kalahati.
Nalabas ko.
Kalahati sa kalahati din.
Kalahati sa kalahati.
Madlo man pa ng kuan. Sibot.
Ha?
Kaya na diri ka lang sa kaha.
Naa?
Ni dagko
Tapos, meron din silang ano, sarap talaga sa
Ano eh, ayaw mo naman kasi makinig.
Kahoy ay kanang kay ngana ngana lagi na.
probinsya. Ang daming ano, hmm,
Sino yan?
ang daming fruit.
Tawagin mo, dali. Mame. Tawagin mo, mame.
Nung kay
Yes! Sa bintana, sa bintana!
tatay.
Latay?
Oh, dili tatay.
Oh, pwede.
Yuki!
Di, magprito na ko, nalipong ko.
Hi! Hi, Bunsuan!
Saka ra man stop.
Sabi ni si Jaoy?
Saka ra day usapan.
Daghan, oh.
Bagay mo kuan no, pangkuan na ni oh. Dagko ra ba kaadyo no?
Mm. Ano mo lang dyan?
Ay. Magbisog magbisog.
Oh.
Tingnan nga ikaw ang nagkuha niya. Videohan ta ka habang gapanit.
Ay nahog man ni, ngano man ni?
Hmm, kapal. Ang kapal ng Yoy, og
Takay, di man din siya abot. Iya rang
Asa ni dapit?
na niya.
giuyog.
Dinhi pwede magtago dinhi.
Ayaw, diha, uy, tapo ka lang.
Ayaw, dag. Halat.
Natanawa, gilag ayaw. Gi-
Kita po di mong donut, oy.
Sorry po.
Hijak pud gamay. Kahig ano na yung dunlan.
Bagaag paniting manggahan no.
Chilyo mabalik.
Hait man gud ni. Kalami mo bagtok. Ay balhin na dahil siya. Di wa may mukit-kit og kuan no.
Na man. Si Tito, atong...
Na okay si Baya. Si Jaga ni nangit kita na natong kuan.
Hmm.
Lami no.
Hmm. May kaaslom-aslom ba?
Labi nagma hinog-hinog ni gamay.
Mata ko ko mubarog. Kimahagbong ko. Kasi na nay nabilin tulo.
Uy. Pwede man ninyo baligaan gud kung gusto ninyo.
Hmm?
Unsa ko no?
Tag tres baligya ba? Nay mo palit tag tres ang buok.
Daghan bitay.
Parang, parang panghatag raman siguro nila.
Di baligya ni nila uy.
Daghan man nila daghan may nagpinaabot na ning mangga nga baligyaan.
Hmm.
Tamis manggod.
Hmm.
Unya kay si tatay kay sila na ito. Ano?
Di man gud uso, uso nila ng baligya usahay. Kay mga di man sila hakugan.
Nay duhaya, wani mo nakuha dagko ko diya. Na, anong nagbitay? Awa na mo nabot. Hmm? No.
Tsaka dili siya kung ano kanang
Tubigon?
tubi, di siya tubigon, di siya yung gapaso na kanang ugat-ugat ba no?
Mm.
Mo na yung mahinog tamis.
Hmm.
Kay dry ang iyang kuan tawa. Natural juice.
Madyo mo gugam.
No?
Mm.
Ay kuhay hati dyan ha. Dili ra focus ra.
May part lang.
Ikuan. Hanang gi kuan nang kay huna-huna gay ko lagi diha kung magpabuhi ko ako. Galing kay mahal jud hinon ang usa ka buok ana. Ah, barato ra? Mm.
Baligya diri nga five hundred pares na.
Oh? Oh, barato na.
Kaya nga lagi ato. Sa kon.
Di kagandahan po na kay bisag kuan. Pakanon ra nimo ba mangitlog ra.